Wow, ang ganda-ganda ng paninda ko. Pili na po kayo, Charis. Hello, kumusta na po, na po kayong lahat? Ngayon, may ibabahagi ako sa inyo na pwedeng pagkakitaan. Tara, samahan niyo ako magluto. Dito sa amin, pwede ka makabili ng kinadkad na kamuting kahoy sa palengke. Isang kilo lang ang binili ko kasi wala akong pera. Charis. Sinong may pera dyan? Pahingi po. <laughs> Joke. Sa isang kilo na kasaba, nilagyan ko ng gata na one fourth sa kilo. one fourth sa kilo is two hundred fifty milliliters. Ayan. Very easy and simple recipe mga mamshi. Dali lang gawin. Promise, gata and brown sugar lang ang kailangan natin dito. Sa paglagay ng brown sugar, ikaw na ang bahala. Gusto mo yung sobrang tamis or katamtaman lang. Sa akin, one fourth lang yung nilagay. one fourth yung asukal ko pero hindi naubos sa isang kilo. Kasi ayoko sa sobrang tamis, baka magka-diabetic ako, charis. Nilagyan ko rin ng vanilya kahit walang egg. Optional lang yon. Depende sa'yo kung lagyan mo or hindi. Tapos, hinati ko sa tatlo kasi lagyan natin ng makulay na buhay. Eh. Shout out pala sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Ingat kayo palagi.
Sa steamer naman, lagyan natin ng konting mantika para hindi magdikit yung makulay na kasaba, charis. Tingnan nyo ha, malinis ang kamay ko. Baka may magsabi na naman na marumi daw yung kamay ko, bakit hindi daw ako nag-gloves? Hindi ako nag-gloves kasi mahirap na magkalisod-lisod. Ang tagal mo makatapos magbilog-bilog, no? Mga mamshi, try nyong gawin ito. Sobrang dali lang, tapos sa bintahan, hindi magpahuli kasi napakaganda niya tingnan, di ba? Hindi lang sa maganda, masarap pa. Dalawang layer ang nagamit ko sa steamer kasi maraming balls ang nagawa ko sa isang kilo na kasaba. Sa toppings naman, coconut yung wala pang, hindi pa napigaan, tapos nilagyan ko ng white sugar. Luto ko lang siya ng mga ten minutes, tapos nag-extend ako ng mga two minutes, twelve minutes lahat para sure-sure na luto jud siya. Habang mainit pa, ipagulong na natin sa niyog na may asukar para magdikit yung niyog sa mga balls. O, di ba? Ang ganda niya tingnan. Hmm. O, sige na oy, bye-bye na. Ingat po kayo. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.